Hello sa lahat. Andito na naman tayo. Gaya nga ng ipinangako ko kanina, nag-post ako kanina na sabi ko gagawa ako ng video na ikukwento ko ang naging buhay ko rito sa Japan mula nang dumating ako. By the way, pumunta ako rito since 1992. So, ibig sabihin, 32 years na ako rito sa Japan. So, ang tanong naman, paano ako napunta rito? Mayroon akong isang kaibigan na nakapag-asawa ng Japanese. So, yung naging asawa ko is mag-best friend nung asawa nung kaibigan ko. So, nung time na pumunta sila ng Pilipinas, kasama yung asawa ko, kasama nila, nagbakasyon sa Pilipinas. Hanggang sa tinawag ako nung kaibigan ko, sabi sa akin, pasyal daw ako sa kanila. Ngayon, ipinakilala sa akin, nung pumasyal ako sa kanila, ipinakilala sa akin yung naging asawa ko. Hanggang sa, ang nangyari naman, nagkagustuhan kami. Nagkagustuhan kami, nagkainlaban, di ba? Nagkainlaban. Hanggang sa, ang nangyari nun, every year na, pag umuwi yung kaibigan ko, kasama yung Japanese, and then, ang nangyayari, yung kaibigan ko ang nagiging translator namin dahil yung asawa ko is hindi talaga marunong mag-English, hindi rin nakakaintindi ng Tagalog. So, yung kaibigan ko naging translate namin sa lahat ng bagay hanggang sa dumating yung usapan sa kasalan. Napunta sa kasalan. Pati sa kasalan namin, puro kaibigan ko, kaibigan ko. Siya lahat na naglalakad, family niya naglalakad sa mga papeles ko. Hanggang sa napunta ako rito, yung naging visa ko is fiancé visa kasi nung mga time na yun, ang uso noon is fiancé visa lang. Kaya napunta ako rito as a fiancé visa. Tapos pagdating dito, dito na kami nagpakasal. Hanggang sa nung nandito na ako, alam niyo ba nangyari? Kasi nga sobrang bata ako, yung ugali ko talaga nung kabataan ako, talagang tahimik lang ako. Tahimik lang, mahiyain. Number one na mahiyain, number one na tahimik. Hindi niyo ko maaasahan na yung mapupunta ng iba-ibang bahay, halimbawa may mga handaan, hindi. As in talagang hindi. Tapos tahimik lang ako. Tahimik lang ako. Kasi pag may pupuntang bisita sa bahay, nagtatago ako sa kwarto. Hindi ako lumalabas. Mahiyain ako number one. Hanggang sa ang nangyari sa akin, nung nandito na nga ako, Ayun, homesick talaga ang kalaban. Homesick talaga ang kalaban. Araw, gabi, walang tigil ako sa kakaiyak niyan. Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Gusto ko na talaga umuwi ng Pilipinas. Anong nangyari pa nito? Dahil nung mga time na yon, hindi pa nun uso yung mga free calls pa. So, bibili ka pa ng mga international call na ano, yung international card, pantawag, ganon. So, pupwede rin naman direct call. Ang nangyari, yung asawa ko noon nagalit sa akin dahil yung binayaran sa telepono, umabot ng sa pera natin, umabot ng mahigit 200K. Pantawag lang, kakatawag ko lang kasi pagkaalis niya, pagpasok niya sa trabaho, telepono na kaagad ang tawag ko. Tapos direct call yun ha, overseas call yun. Telepono na kaagad ang tawag ko, ilang oras kaming nag-uusap ng family ko. Kaya umabot ng ganong kalaki ang babayaran. Nagalit sa akin talaga yung asawa ko. Wala akong magagawa eh. Wala akong kaibigan dito, wala akong kausap. May makausap man ako yung kaibigan ko na nagpakilala sa kanya. Yung kaibigan ko naman, hindi naman taga Tokyo. Province naman siya. So, ibig sabihin, pag tumawag sa kanya, may bayad rin. May bayad, hindi naman libre eh. Kasi nung time na yun talaga, walang libre pa nun. So, wala. Talagang malungkot ang buhay ko. Kasi yung asawa ko, ayaw niya ng asawa na nagtatrabaho talaga. Kasi yung ano niya, ang gusto niya pag asawa, plain housewife lang talaga. Ganon siya. So, kaya ang nangyari sa akin, trabahong bahay lang ako, alaga ng mga bata. Yun lang talaga naging buhay ko rito. Wala akong alam sa trabaho, as in wala akong alam. Hindi kagaya ng iba na nagkaroon muna ng ano, ng mga trabaho dito. Halimbawa, sabihin natin, nag-entertainer dito, tapos nakakilala ng Japanese, nag-asawa, ganon. Ako hindi, wala akong alam. As in, wala akong alam. Hindi ako marunong mag-Japanese noon. Nag-aral din ako, trying hard din ako nag-aral ng Japanese dyan sa atin bago pumunta rito. Kaso, mahirap matutunan ang Japanese sa pag-aaral lang. Mas madaling matutunan kung gagamitin mo talaga. Ganon. So, ang nangyari ganon, ganon lang naging buhay ko hanggang sa iyak lang ako ng iyak araw-araw, ganon. Yung hindi ako ganito ngayon, na ngayon masyado akong matibay. Kumbaga, masyadong matibay ang loob, kumbaga, walang kinakatakutan kahit na sino na. Kumbaga siguro hinubog lang ako ng panahon. So, kumbaga, pinatatag lang ako ng panahon na kumbaga sa dami ng aking pinagdaanan, Naging ganito na siguro ako. Kumbaga, ganun nga ang nangyari hanggang sa nag-divorce kami ng asawa ko. Yun pala, wala akong kaalam-alam, yung aking mga biyenan, ayaw pala nila ng hindi Japanese ang magiging asawa nung asawa ko. So, nung una kasi wala naman ako talagang alam sa Japanese. So, hindi ko alam na sila ay hindi pumapayag na asawahin ako. Kaya ang nangyari, after ng kasal namin, nagkaroon kami ng anak, hanggang sa ipinanganak ko yung bunso ko, na nagulat na lang ako. Pagbukas ko ng lagayan ng mga plato, ng cabinet ng lagayan ng mga plato, lumantad doon yung divorce paper na pinirmahan ng aking asawa. Lahat sila, pati family niya, may pirma na, na ako na lang ang hinihintay. Eh, dahil nga wala nga akong alam sa ganun, hindi ko naman nababasa, eh, puro lang ako panonood ng TV. So ngayon, ang ginawa ko, para ka akong iba to. Tinawagan ko yung kaibigan kong Haponesa na nakatira din sa taas namin noon. Pinakita ko yun, na yun. Yung sobrang shock ko, iyak talaga ako ng todo. Dahil hindi ako makapaniwala, hindi naman kami nag-aaway ng asawa ko. As in talaga hindi kami nag-aaway ng asawa ko. So, iyak ako ng iyak hanggang sa nag-decide ako, sabi ko sa kaibigan ko, hindi ko pa kagustuhan to, wala kaming away, hindi kami nagkasagutan na ano. Yung pamilya lang talaga niya may gusto na maghiwalay kami. Kaya sabi ko, ididemanda ko. Ganon. Eh, dumaan kami sa korte. Ganon. Para sa mga anak ko ba. Kaya ako nagkorte. Pero, awa naman ng Diyos sa mga nangyari sa akin. Ganon. Dahan-dahan akong hinubog ng panahon. Kumbaga, dahil nagkorte kami, kailangan ko magtrabaho para mabuhay yung mga anak ko. Pero dahil nga sa kalagayan ko, dahil wala nga akong alam sa buhay dito, kung sino yung sa custody ba, kung sino yung kayang bumuhay ng anak, doon yung mga anak, 'di ba? So, ang nangyari kasi, ganun ang nangyari dahil <laughs> wala akong trabaho, so pinagbigyan ko na lang, nasa kanya yung mga anak ko. Pero yung kasunduan namin, nasa akin ang mga anak ko every holiday. Halimbawa, walang pasok ang mga bata sa school, nasa akin ang mga bata. So, kaya kami nagkorte para kami magkasundo ng ganun, na Nung una kasi, nag-usap-usap lang kami sa bahay bago magkorte ba. Nag-usap-usap lang kami sa bahay, pati yung ninong namin sa kasal. Kaso, hindi sila marunong kausap na una okay, bandang huli babalik rin nila. Kaya para sigurado ako na walang magbabago sa usapan namin, sa korte kami nag-usap na. Hanggang sa naging kasunduan namin, okay, pag walang pasok ang mga bata, halimbawa Saturday, Sunday, walang pasok, Friday pa lang ng gabi na sa akin na ang mga anak ko, tapos uuwi sa kanya ng linggo ng gabi. Hanggang sa, ayun, ganun ang naging buhay lang namin at kasunduan talaga namin, ano kami, maging magkaibigan kami talaga. Ang kasunduan talaga namin, magkaibigan kami hanggang sa huli. Ganon, yun ang kasunduan namin. Na kumbaga, kahit magpalit siya ng number niya, hindi siya pwedeng, hindi niya sa akin ipaalam. Ganon. Kaya, naging mag-best friend kami. Hanggang ngayon best friend kami. Kaya, okay naman yun. So, bali, nung naghiwalay kami, doon ako nag-decide magtrabaho. Talagang sa totoo lang, una, hirap na hirap ako din. Wala akong karanasan sa buhay dito. Sa totoo lang, wala akong karanasan sa trabaho. Ang alam ko lang sa naging buhay ko dito, bago mangyari yun, is bahay lang. As in, bahay lang talaga ako. Bahay lang. Wala akong kalam-alam. Hanggang sa nagtrabaho ako, nakakuha ako ng trabaho, aanga-anga, tatanga-tanga, walang alam sa lahat. Hanggang sa dumating yung time na doon sa pinasukan ko, yung binubuli ba? Kasi nga, nung time na yun, kukunti pala yung mga foreigner dito. Kukunti pala yung mga foreigners nun dito. So, hanggang sa nagkaroon ako ng mga kasama na mga mahilig mang-bully. Mahilig mang-bully. So, una, pinagbibigyan ko lang. Kaso, dumating yung time na siyempre, napupuno rin tayo, di ba? Ayun, doon ako nagalit. Hanggang sa, doon ako nakapag-isip-isip na sabi ko, kailangan pala maging matibay ka. Lalo na sa ibang bansa ka. Kailangan maging matibay ka, hindi po pwede yung ano ka, yung ano to, yung hihina-hina ka. Hindi po pwede yung para bang ano, para bang papairalin mo lang yung ano mo, yung pagkatahimik mo. Kailangan pala matuto ka rin lumaban. Hanggang sa ganun nga ang nangyari, binabago ako ng panahon dahan-dahan, nagiging matapang ako, natututo akong sumagot, natututo ba akong, ano ba yan, yung makipagsagutan. Pero ang rason ko lang sa sarili ko, lalaban lang ako pag ako'y nasa tama. Ganun talaga ang rason ko. Hanggang sa natuto ako magkaroon ng pride. Kasi nga nung una wala akong pride. As in talagang wala akong ka-pride-pride. Hanggang sa natuto ako magkaroon ng pride, hanggang sa naging mataas ang pride ko na. Na hindi ko namamalayan, nagiging ganun na pala ako.
Kumbaga, ang nangyari sa akin kasi, hinubog nga ako ng panahon eh. Binago ako ng panahon. Kumbaga, kung ano yung nakikita nyo sa akin ngayon, ibang-iba ako noon. Napakatahimik kong tao. Oo, napakatahimik. Hindi ako nakakalabas ng hindi kasama ang asawa ko. Wala. Pupunta lang ako ng City Hall, asawa ko pa eh. Wala akong nalalakad ng hindi kasama ang asawa ko. Wala, as in wala. Pero ngayon, hindi ko kailangan ng asawa. Yun naman, gano'n naman nangyari sa akin ngayon. Kasi, napakarami talaga ng pinagdaanan ko buhay dito. Napakaraming taong nakasalamuha ko hanggang sa napasok ako sa isang malaking kumpanya na humawak ako ng maraming tao. Humawak ako ng maraming tao, ako yung naging leader, ako yung naging mataas, ako nasa taas, ako nagtuturo ng mga tao, ako pumipili sa mga taong papasok, nag-a-apply, ganun. Ako nagtuturo ng mga trabaho. Naging ganun ako. Mas lalong tumaas ang ano ko, mas